Ayos. Ayan mga idol, ang ganda. Wow. Grabe, ang ganda oh. So, meron pang ginagawa dun, hindi ko alam kung ano yun. Dito tayo sa Sacobia Overpass mga idol. At uh, papunta tayo sa Bella Montana. Dito lang sa Bamban, Tarlac. Wow, ganda ng view. So, makapag-relax muna tayo doon mga idol. Bella Montana Farm. Isa sa mga dinadayong pasyalan ngayon dito sa Bamban dahil sa napakagandang view. Kung saan ay makikita natin ang mga kabundukan at ang Mount Arayat mga idol sa malayo. So, dahil paborito nating puntahan yung mga lugar na medyo ano, malayo sa syudad. Pwede rin dito dumaan pero doon na tayo. So malapit lang ito ang Bella Montana pag galing tayo dito sa MacArthur Highway ng Bamban. So pumasok tayo doon sa grotto, yung daan sa grotto dito sa Sacobia. So dire-diretso lang tayo. Maganda ang panahon kasi hindi lumitaw ang araw at hindi rin umulan. So perfect mag-camping-camping mga idol. Malapit na tayo. Ah, may mga kabahayan dito. Yan oh. Diyan tayo aakyat. Right turn mga idol. Kasi nakalagay dyan. Eco Trail, Santa Rosa Trails Jump Off. So ito yung akyatan.
Medyo matarik. So maganda yung daan kasi sementado naman siya mga idol. Dito alam ko mag left turn tayo. Alright. Grabe ang tarik. <laughs> Alam ko dito yung may babayaran na environmental fee eh. Pero kung wala, dire-diretso lang tayo. Last time kasi nagpunta ako dito, meron kaming binayaran. Apart pa dun sa bayad mismo sa entrance ng Bella Montana na fifty pesos per head. At ang parking ay fifty pesos din. Mukhang wala naman. Dito, dito banda yun eh. Baka nilipat na, nandun na sa taas. So dati ito ay rough road lang mga idol. So malaking problema kung tag-ulan. Mahirap mag-scooter dito. Pero ngayon ay sementado ng napakaganda na ng ano, daan. Bundok na mga idol. Hinala ako na dito na magbabayad oh. Ayun, twenty pesos per head, Bella Montana environmental fee. Yan, sabi ko na nga ba. Sa Bella Montana, no? Ah. So magbayad tayo ng twenty pesos. forty. Ah. So ayan, nagbayad tayo ng twenty pesos per head. Environmental fee. At uh, approaching na tayo sa Bella Montana.
Ayun na yan, oh. Marami na nagtatambay doon, oh. May another stop na naman dito. Ano kaya to? Ano meron dito? Entrance? Ah, entrance fee. So dito na pala yung entrance fee. Magkano po?
Good morning. Bali, fifty pesos per head po, sir.
Good morning.
Then fifty pesos sa parking fee.
Ah, okay. Yung, ah, yung motor natin, pwede ba ipasok doon?
Yes po. Kung saan po kayo magpupwesto, sir?
Mm. Ah, okay. Sige. <clears throat> Ito, ma'am.
Custom na lang po.
Ay, sa kamay lang. Ito, ma'am. So, nandito na yung ano, entrance. Dati kasi doon yun eh. Sa mismong gate. Siguro, sakop na ng Bella Montana Farm pati dito, no? Grabe, parang gumanda lalo eh. Lalo na yan pag kulay green na talaga. Thank you. So, ayan na mga idol. Bella Montana. Oo. Pwede kaya mamitas ng niyog. <laughs> Pero parang gusto ko bago tayo pumasok, punta muna tayo doon, no? So wala na yung ano dito, harang-harang dati dyan. Dyan yung entrance. Ngayon, talagang open lang siya. So nandun lang sa kalsada yung ano. Ayos. Ayan mga idol, ang ganda. Wow. Grabe, ang ganda, oh. So, meron pang ginagawa doon. Hindi ko alam kung ano yun. Baka sakop pa ng Bella Montana yan dyan. So, siyempre hindi naman tayo papasok ng private property siya eh. Oh. So, tingnan lang natin. So, ito na yung ano, Bella Montana. Pasok na tayo dyan mga idol. Buhangin pa naman. Uy. Dito tayo. <laughs> Madulas itong bato. Saan kaya tayo pupwesto? Punta mo tayo sa dulo, no?
Ayos lang ang natin. Tayo
<laughs> Wow, meron na ano dito, view deck, oh. Nice. Ginawa na nila ng view deck. Hindi pa tapos. Pag natapos yan, ayos yan. Ganda na.
Tama dito.
May ano na pala eh, view deck. Tara. Ayan, dulo dyan, yung may puno. Lagpas doon, may mga, pwede rin mag ano dyan. Tingnan ko muna dito.
Andito tayo ngayon sa Bella Montana. Ayan mga idol. Camping muna tayo. So, Sabado ngayon. Naisipan nating mamasyal dito sa bundok. Makapag-relax. Nagbaon kami mga idol nito. So, may dala tayong tuna pasta. Tapos may kape din tayo dito. Habang pinagmamasdan natin ang nature mga idol. Ayan oh. Ang ganda ng paligid. So nandun yung ano, kalsada. Tara, kain muna tayo. Ganda ng view. Nandun yung Clark mga idol. Mount Arayat. Tapos nakikita pa natin dito yung bagong Sacobia Bridge. So dito naman ay yung sentro ng Bamban. So campsite ito mga idol. Tignan natin oh. Ang dami pang space dito sa kabila. Oh, dito oh. Medyo malalim yung area na to. Oh, makikita nyo doon, mayroong kotse doon, S U V. So may nagka-camping.
Bali fifty pesos per head yung entrance dito. So doon lang din yung kung saan tayo magbabayad. Nakita nyo kanina sa ano, nung pumasok tayo. Ayan yun, oh. May nagka-camping doon, oh. Ayan. Ayan mga idol. Meron pa dito. Doon, no, sa mga puno. Merong view deck dito. Bagong gawa lang. So hindi pa siya natapos pero pwede na siya. Ito yung mga upuan din. Ang luwang. So summer kasi ngayon kaya wala nang gaanong green na makikita dito. Except lang dun sa mga malalaking ano halaman like yung dito, oh, mga niyog. Grabe mga idol, tingnan nyo. Ang ganda. May duyan pa dun, oh. Ito yung view deck, oh. Hindi pa natapos yung view deck. <coughs> So kasalukuyang dinidevelop itong Bella Montana ngayon. Grabe. Dito na tayo sa view deck niya. Ang ganda pala dito. Wow. Nakakatakot. <laughs> Nakakalula yung view, ah. Ang lalim mga idol, oh. Grabe, oh. Pwede pa palang mag-park dito, oh. Yung mga sasakyan. May mga sasakyan dyan na gusto mag-camping dito. Ang daming parkingan pa. Hindi ko lang alam kung pwede mamitas ng niyog dito. <laughs> Perfect place para magtambay-tambay. <laughs> Whew. Sarap pag walang pasok. <laughs> Mainit lang pero meron ding kunting hangin, eh, no? Kaya balance lang kahit may araw.
<clears throat> Ayos yung background, no? May kasabayan tayo nagpicnic, oh. Amoy ulam. Yung kasabayan namin dito ang nagpipiknik. Nagluluto sila mga idol. Ayan, oh. Hindi lang natin kita yung niluluto nila pero naamoy ko yung ulam. <laughs> Guyabano. Sa Bisaya pa, abana.
Amoy. Alam mo, naamoy ko.
Mm.
Tosino.
Mm, oo nga. Ito mga idol, guyabano. Ayan. Kaso ang liliit pa. Gusto ko maano yung niyog eh. Hanap tayo ng niyog. Akala ko abot ko yung niyog. Mataas pa rin pala. <laughs> Yan mga idol. Oh. Pero siyempre bawal na mamitas. Hindi naman sa atin yan. Ayan. Fresh buko. Ayan. Ito, sobrang lalim. Grabe. Ang liit na lang ng bahay sa baba, oh. Bangin na to eh. Ang daming niyog dito, oh. Balik na tayo dun sa pwesto natin. Itong Bella Montana ay napakaganda nito mga idol. Lalo na pagka tag-ulan na. Kasi itong nilalakaran natin ngayon ay magkukulay green yan mga idol. Ngayon kasi dry dahil summer eh. Init ang araw. <laughs> Ano kaya meron doon? Puntahan nga natin. Kung nakita yun doon banda. Bago tayo bumalik doon sa pwesto natin mga idol. Explore natin to side na to. <clears throat> Ah, ganyan lang. Ganda oh.
May kalsada pala dito. Ito na yung pinakadulo pala ng ano, farm. Dulo na tayo. Dead end na. Bangin. Pero may ginagawang ano doon, no? Private na kasi yun. Hindi na tayo, hindi na tayo pwede pumunta doon. Private. Silong muna tayo. Init eh. Balik tayo.
Tara. Uwi na tayo mga idol. Mag uh, alas onse na. Tara.